Videographer!
Oh!
Si, ano daw?
Sino na naman daw?
Si, Sili.
Sino? Ha?
Sili.
Sili?
Mm.
Labuyo?
Oo. Ano?
Ano? Pansit Canton?
Ito, oh.
Pumasok. So I told him, nag-TikTok ako, Senator Robin, ah. So, hindi ka naririnig, hindi rin makikita mukha mo, pero sasabihin ko na sa'yo ang napag-usapan namin ni Presidente. So, naririnig ko siya. Inuulit ko naman para malaman ng mga nanonood sa akin. Sabi, speechless.
Oo.
Sabi ko, ihanda mo na sarili mo. Kasi pag yan ang nangyari, ikaw ang ilalaban namin. Nag-usap na kami ni Presidente and he agrees with me na ikaw talaga ang pwedeng pumalit kay Inday Sara.
O di ba mga kabatang helmet?
Diyos mio naman yan!
Pero kung titingnan natin, videographer, kung magkakaroon nga talaga ng impeachment ha, kay Madam Sara.
Mm. Mm.
Eh sino ba kasi yung highest elected na senador? Di ba si ano, Mister Robin, oo, si Mister Robin Padilla.
Wonderful tonight. Mm.
Pero yan ang isipin natin mga kabatang helmet, no? Sabi nga yan nga daw yung pasabog ng kabilang school.
Oh!
Na si ano, Mister Robin Padilla yung patatakbuhin sa twenty twenty-eight bilang presidente.
Ah! Akalain mo yun?
Nakakaloka naman to mga kabatang helmet.
Okay lang sa inyo maging presidente.
Wonderful tonight.
Tonight.
Teneneneng, teneneneng.
Kuya, yelo pa nga.
Pero grabe to mga kabatang helmet ah.
Mm.
Ito, seryosong usapin din to eh.
Mm.
Diba? Kasi hindi na nga daw makakatakbo si Madam Sara if ever na matuloy ng impeachment, diba, videographer?
If ever lang naman.
Oo, if ever sa twenty twenty-eight na kung tatakbo siya.
Mm.
So si Mister Robin ang parang napili ba ng ticket nila na ilaban?
Oh, talaga?
Ganun ba yun?
Oh, hindi naman masarap.
<coughs> Ala?
Hindi naman masamang mangarap.
Ah, basta, ang gusto ko marinig sa twenty twenty-eight, Leni Robredo, Vice Presidente, Kiko Pangilinan.
Robredo! Mm, ba, hindi bis, hindi vice presidente.
Hindi! Ang presidente nga, Leni Robredo, Vice Presidente Kiko Pangilinan.
Ah, sige, ulitin natin.
Okay. Ang presidente, Leni Robredo, Kiko Pangilinan, Vice Presidente.
Presidente Leni Robredo.
<laughs> Pinagpalit. Pero ayan nga, mga batang helmet, nakakaloka lang talaga, no? Talagang matutuloy yan, no?
Eh, di wow, Pilipinas.
Grabe. Game ka na ba?
The full tonight.
Wonderful tonight. Pero ito nga mga batang helmet, totoo ba ito?
Lockdown daw yung Crame. Kahapon pa yan eh, na balita eh. Pero ngayon mas umugong siya sa social media.
Bakit?
Kaya nga eh.
Ano meron?
Comment down below nyo nga kung bakit naka-lockdown daw ang Crame. Bakit ni-lockdown ang Crame. Pero yung about just sa lockdown ng Crame ha, February fifteen pa yan na parang umangat or umalingasaw yung balita na yan.
Hmm.
Pero eto nga kahapon, ayan na nga, videographer, no?
Ah.
Ano kayang meron?
Hmm.
Bakit naka-lockdown? Pina-lockdown?
Baka naman may pesta doon.
Ha? Fiesta?
Oo.
Ba ay baka may Christmas party na.
Ay, oo, di ba?
Pero hindi kaya nandito ng I C C?
Mamalay.
Mm. Comment down below nyo nga dyan mga kabatang helmet kung anong masasabi nyo about dyan.
Hmm.
At baka may alam din kayo, di ba, videographer?
Mm.
Comment nyo na yan!
Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus at yung month pay!
Ang aming Christmas bonus! Pati na ang thirteen month pay! O, diba? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. At ito pa nga pala mga kabatang helmet, kanina nag-canvas na kami ng Hamon de Bola, no, videographer?
Ay, wow!
Gusto ko kasing magpa-raffle, videographer, sa mga driver ng Hamon de Bola.
Namin! Ay, wow!
So, abangan nyo yan mga kabatang helmet. At maraming maraming salamat kay Dali! Di ba?
<laughs> Dali!
Dali all day!
Dali all day!
Uy, masarap, videographer, ang Hamon de Bola ng Dali.
Ah.
Mm. Oh, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! See ya sa Simbang Gabi sa Museo ng Pag-asa. December fifteen na yan, di ba, videographer?
Yes!
First Simbang Gabi.
Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus!
Ang aming Christmas bonus!